Lo and behold, Mister President, twenty to twenty-five percent ang karaniwang napupunta sa funder o project proponent na politiko. Mister President, ang matitirang pondo para sa pagpapatayo ng proyekto ay napakaswerte ng umabot sa forty percent o forty million pesos alinsunod sa ating halimbawang one hundred million pisong pondo para sa proyekto. Mister President, there is an evident pattern of this nasty distribution of public funds among crooks. Ito ay base sa mga case studies na aming pinuntahan at masusing inimbestigahan sa iba't ibang dako ng bansa, partikular sa isyu ng flood control. Hindi na namin isinama sa aking presentasyon ang mga naikutan at ibinunyag na ng Pangulo. Ang malinaw na malinaw. Halos pare-pareho ang pattern kung paano minamasaker ng mga kawatan ang pondo ng bayan. Nauna na po itong iniulat ng ating Pangulo noong nakaraang linggo. Nang banggitin niya ang mga items na pare-pareho ang contract cost sa kabila ng pagkakaiba-iba ng specs, disenyo at haba ng proyekto.